Hello mga ka-L K, mga B!
Kay nakalaag man mi diri ang dapita, so nihapit mi diri ah, kay
Syempre para mag-grocery char. Bitaw dili sa mi diri ah, permente ga grocery kana lang makaanhi mi diri ah, mataymingan na mi paliton or naay kulang sa balay gano.
Mohapit gyud mi diri ala binauban namo among mga anak, anan.
Kay naa na sila yung mga gipangtiman-an nga ganahan nila paliton diri ah. Pero syempre hindi namin sila pinapasobrahan. Syempre malipay sa makita sa ilaha nga mamili sila sa ilahang mga gusto. Og sila pod malipayon samtang gapili, di ba? Kasagaran siguro sa mga kabataan mahilig talaga sa mga chocolates. Si Kuya Luke og si Kelly nalingaw na gyud sila og pili sa ilahang mga gusto. Mga dagko na gyud sila, naa na sila yung mga kaugalingong gusto paliton. Silang tulo gyud mismo hilig kaayo og mga sweets. Pero dili gyud nako na sila ginapasobraan og mga tamis kay dili man gyud maayo sa lawas nga sobra kadaghan sa imo ang ginakaon nga mga tamis bitaw. Pero sa ilang tulo si ate gyud ang hilig kayo mukaon og mga chocolates. Mabibo gyud mi diri sa groceryhan basta naa na sila tulo.
Malipayon
Sila mamili sa ilahang mga gusto nga pagkaon.
Unya malingaw sab mi og tan-aw nilang tulo kay bibo kayo sila tan-awon.
Labi na ni si Kuya Luke og si Kelly na grabe.
Nagsayaw-sayaw pa og nagkanta-kanta diri atcha.
Unya naabay mga dulaan nga baligya diri ano basta maabot mi didto adapita so Ginoo ko. Ako na gyud na silang balibaran kay nagsabot man mi nga ang anhion namo diri ah, pag grocery raman dili man sa mga dulaan. Char. Makasabot naman ni sila dayon labi na mo tan-aw sila sa ilang daddy. Char. <laughs> Palaban man dai silang daddy. <laughs> Ila lang sa daw i-training bike. Kay naa naman daw ilaha cha, kabalo na sab ni sila ba. Kay na okay naman sila sa ilahang pagtesting sa bike mao nang nagkuha sa mi sa ilang ganahan nga popcorn kay naay mga panahon nga ganahan sila magpaluto ani. Og naa na po'y food tasting diri ah. Ang ganahan ni Kuya Luke og ni Kelly. Og may gani si ate ni duol pod apil kay kasagaran maulaw gini siya. Himala pod si Mister karon kay wala pod ni apil og try. Kasagaran silang tulog gina si Kuya Luke, si Kelly ug si Mister. Syempre kumuha rin ako ng gusto kong pasta, char. Si Kuya Luke kay giganahan sa naay free taste nga pagkaon mao nang nibalik siya pero giingnan daw siya nga kaisa na lang ha. <laughs> Kay kaisa lang daw dapat mo try. <laughs> Kay nahuman naman mi og grocery mo at dayon mi sa counter para magbayad.
Hanggang
dito na lang po muna mga B. Maraming maraming salamat po sa mga manonood at mag-share nitong video namin. God bless po sa ating lahat. Bye!